Good day, mga kajoks! Sa araw na ito, samahan nyo akong pasyalan natin ang lupa ni Sir Eugene doon sa Sawata. No, medyo may kalayuan pero sige lang para maiba naman at mapuntahan natin ang lupa ni Sir Eugene. Lupa pala na ito ni Sir Eugene ay ipinagbibili niya ng 5 million 4,682 square meter. So, sa mga interesado, tara na! Ito ay halos malapit sa lahat. Malapit sa palengke, malapit sa munisipyo, malapit sa eskwelahan. At soon, magkakaroon na rin dito ng bus station. So lahat malapit dito sa lugar ni Sir Eugene. Ang ating binabaybay ngayon na daan, papuntang kanan, ay siyang daan papunta sa lupa ni Sir Eugene. Ito ay 4,682 square meter. Ang halaga ng lupa na ito ay 5 million at negotiable pa. Dito sa unahan ay yan na, makikita na natin ang lupa ni Sir Eugene. Napakalawak nito, napakaganda nito, malapit sa lahat. Bus station, palengke, munisipyo, eskwelahan, at malapit pareho sa kalsada, kabilaan. Kaya hindi ka na dito mamroblema. Pagka ito ay ma-develop ang lugar na ito ay talaga namang magkakaroon ng palengke pa extension dito sa lugar na ito. At talaga namang napakaganda itong lugar na ito. Kita ito na dito na banda. Ayan, ito, pag masemento na ito, itong corner na ito, napakaganda nito at napakalawak. Na marami pating puno, mga kajoks, ang lugar. Ito na, nandito na tayo sa lupa ni Sir Eugene. Okay, so panoorin natin ang kabuuan ng video na ito. So, ang sabi sa akin ni Sir Eugene, sa likod daw ng munisipyo, tapos meron daw coral o barbed wire. So ito siguro yun. Yan, no? Barbed wire. Yun. Okay. Tawagan muna natin yung ano. Tawagan muna natin yung Sir Eugene. Alright, so dito na tayo sa lugar ni Sir Eugene Baklaan, mga kajoks, no? Yung kanyang lupa. Yan, no? Pinapapuntahan sa akin dito yung lupa niya. Tumawag sa akin, puntahan ko daw dito. No, so akyatin natin, pasukin natin. No, no trespassing pa naman tayo dito. Sir, pasok muna ako, sir. <laughs> Paalam tayo. Ayan. Ang ano lang nito ngayon, kasi takot pa naman ako sa mga ganito, lalo na pag ako lang mag-isa, mga kajoks. Takutin ako sa mga ganito, yung ahas ba, ahas.
Takot tayo sa mga ito. Tabi-tabi po. Yan. Yan. Ay, umuulan na. Patay. Patay tayo dyan. Umuulan na. Lawak pala nito. Ang problema, umuulan na, sir. Patay tayo dyan. Umuulan na. Silong muna tayo. Silong muna tayo dito sa gilid. Sa kabila. Ah, silong muna tayo. Ang motor natin mabasa. Alright. Ay, silong tayo dito. Dami umuulan. Lakas ng ulan. <laughs> Sir, inuulan ako. <laughs> Hindi pa nga ako nakapasok sa kalagitnaan. Umuulan na. Ito ang problema dito kasi tuloy-tuloy ang ulan nito. Panay ulan, panay ulan. Ito pala, ano ng mga sasakyan. Paradahan ng mga ganitong sasakyan, malalaki. Ano siguro to yung mga troso siguro. Ito, trespassing talaga ako dito kasi may ibang may-ari na nito eh. Pero nakikisilong lang naman tayo. Kaya makakaintindihan sila. Paradahan to ng mga ganitong truck. Mga panghakot ito ng troso. Kahoy. Basa ako, basa, basa. Yung motor natin, nabasa na. Pero punasan muna natin to. Punasan muna natin. Ayan. Basa na. Patayin muna natin to. Nalulubat na pala to eh. Ayan. Alright. Yung ating upuan, basa na. Basa na yung upuan, EDB. Wala. Ito rin, punasan din natin to. Yung ating camera. Yan. Dumi. Basa. Ah. Ayan.
Alright. Basa ang ating motor. Ang ating visor. Yan. Paubos na pa naman yung gasolina ko mga kajoks. Mamaya, sa bagay, bayan naman yung dito sa paglabas dito, bayan na rin. Baka makabili tayo ng gasolina dyan. Hapon na. Hindi pa pala ako nananghalian. Hindi pa pala ako nananghalian. Kalimutan ko na sa biyahe. Medyo malayo-layo din. Ah. Doon sa ulan ah. Bumuhos agad. Nasa lang natin ang bahagya sa EBB para ano, ayos. Alright mga kajoks, medyo humupa na yung ulan kaya dito na tayo. Para kung matapos na tayo, makauwi na tayo rin kasi baka mamaya magabihan na rin tayo. Alright, tabi-tabi po. Yan. Yun. Ito yung lugar ni Sir Eugene, Baklaan. Ang lawak pala nito, hanggang doon yan. Tabi-tabi po. Bakit merong ano dito? Mga bote ng ano? Bote ng ano? Tawag nito. Ah. Yan, puno ng niyog. Parang gumanon yung puno ng niyog. Oh. Ito, puno ng mangga. Tapos may, siguro yung mga bumibisita dito, naglilinis dito. Yan yung tubig na yan. Lawak hanggang doon yan. Yung gate na yon. Tapos may puno doon. Tapos, oh, yung barbed wire. Tapos, punta tayo sa unahan. Yun. 4,000, 4,000. 682 square meter. Oh, simula doon hanggang dito lang yung puno na yan. Puno na yan, tapos pag gano'n na. Oh. Ah, pag gano'n pa pala doon. Kaso lang may bahay dito ng ano, baka putsukan, baka madali tayo ng putsukan.
Yan. Pag ganun pala siya, tas pa L papunta doon. Ang lawak. Oh, ang lawak nito. Hanggang doon yan. Tapos, ibig sabihin, hanggang doon pa, layo. Lawak na itong lupa ni sir. Ang dami mga puno. Oh, ang dami mga puno. May puno ng mangustin. Yan. Wala pang bunga, mangustin. Bunga nito mga August, October. Yan. Yan. Dito tayo sa cellphone. Yung lawak nito. Lawak. Hindi na natin siguro ikutin yan hanggang doon kasi malayo na yan. Oh, lawak nito. Isipin nyo lang 4,000 square meter. Yun. Tapos, yung dito banda sa kabila, ano na yan, yung munisipyo na. No. Munisipyo na. Lawak. Hanggang dyan lang. Oh, hanggang dyan lang. Tapos, ito kalsada na kasi ang gilid na yan eh. Pababa na yan. Kalsada na yan hanggang doon. Oh. Hanggang doon. Hanggang doon pababa. Pag ma-develop na to, magkaroon na ng kalsada na sementado dyan. Kasi yung magkakaroon daw ng bus station dyan eh. Dito banda, magkakaroon ng bus station. Kaya unti-unti na siyang maglago itong lugar na area na to, magmahal na rin ay kadalasan ang lupa nito. So uwi na tayo. Ganda. Ganda ng lugar. Yan o. Ganda ng lugar. Ganda ng lugar. Yan. Tapos dito pababa. Yan. Ganda. Dami lamok. You know.
Yan mga kajoks. Hindi na natin ikutin doon hanggang doon sa dulo kasi baka mamaya malayo na yun. Pero maganda ang area. Ito yung pinaka-gate niya. Maganda ang area. Malinis. Dami lamok. Uwi na tayo kasi nagugutom na ako mga kajoks. Ito pababa itong parte na to. Pababa. Wow. Yan. Pataas, mataas to dito. Kalsada tapos mataas na pag ganyan. Yan. Pero kung magkaroon ng kalsada to dito na simentado, doon sa kabila pa ganun din, pwede ang entrance doon sa kabila. Kasi mababa eh. Pero alis na tayo. Kakain muna tayo. At nagugutom na ang Jox MTV. <laughs> Nagugutom ako mga ka-Jox. Suot muna tayo ng helmet natin. Anong oras na pala? Alas 2:30, wala pa akong tanghalian. Tara, kain muna tayo. So, kibali kanina, dito tayo dumaan. Galing tayo doon sa munisipyo, tapos galing doon, tapos gumanon tayo dito. Ngayon, subukan naman natin yung diretso na to. Yung papunta dito naman. Kung yan yung, ang alam ko yung kalsada kanina na kung saan ako kumaliwa kanina eh. Yun yung diretso. Kaya diretso natin. Diretsuhin natin yan. Testing natin. Alright, let's go. Ito. Basketballan pala to dito oh. Basketballan. Malapit lang talaga siya sa kalsada. Malapit na ito, kalsada na ito eh. Ayan. Pwede pala ako, kahit hindi na pala ako kakaliwa kanina. Oh, kumaliwa ako kanina eh. So, kahit pala didiretso ako, walang problema. Diretso lang. So, dito yung ano, yung lupa ni Sir dyan banda. Tapos, pagdating sa presinto ng police station pala, nandoon pala. Kakaliwa. Ay, kanina kasi, pumunta muna ako ng munisipyo bago ako pumunta doon sa lupa. Kasi nga, para mas madali kasi ang sketch kasi sa likod ng munisipyo. Kaya yun na tinumbok natin yung munisipyo. Doon tayo sa likod dumaan. Pwede pala dito na lang.
Diretso na to sa palengke. Right. Ito yung eskwelahan. Yan, eskwelahan. Maganda rin. Kabilaan, kalsada, kabilaan. Hindi siya mahirap pasukin. Sa likod ng munisipyo, likod ng eskwelahan. Dito tayo. Ito yun, no? Yun yung pinakapalengke kanina. Yan, eskwelahan. Dito tayo kanina. Dito, dyan tayo. Kumaliwa tayo dyan kanina. So ngayon, dahil nandito natin sa palengke, maghahanap tayo ng makakainan. Kasi nagugutom na ang Jox MTV. May kanin kayo? Sige, pakaon ako, be. So, kakain tayo mga Diyos. Wala ibang restaurant dito. Dito parang wala namang ano. Meron ako makita dito na ano. Lechon na lang, ito na lang. Sige, miss. Ito, miss, oh. Tapos, rice. Walang restaurant dito mga ka-Diyos na ano.
Isa.
Oh, isa lang sa.
Kani.
Kana, sige.
Ang rice.
Rice, isa. Ah, isa lang. Isa lang. Tapos kani, oh. Pila man eh.
5.
Ah, sige.
Pila?
Duha. Kain muna tayo. Nagutom na ako mga ka-jokes. So, rice. Isang chicken lang tayo. Ah, duha na. Duha ng rice. Yan, so rice natin. Yung rice natin. Ah. Okay ra na siya.
Okay. Ulan man, asa kagikan?
Ay, ulaw-ulaw.
Maulaw.
Yeah, duha lang. Tapos, katong kuan.
Ayaw, cool.
Duha lang.
Duha lang.
Alak na natin ah.
Sige lang, okay lang. Musuway ko ana. Wa man mo sabaw diri no. Mura man ninyo gyud no. Kain tayo mga ka-jokes. Nagutom na ako. Alas 2 pasado, mag alas 3 na, tapos wala pa akong tanghalian. Tapos umuulan, tamang-tama din, umuulan na naman. Kunin ko muna yung helmet ko. Eh, diretso na lang. Yung helmet ko nabasa na mga ka-jokes. Unsa may laing sudaan nyo di, wala na.
Ano na ya, crispy.
Inaani lang. Sige. Sagulan na lang nako aning agamay ram da ining kuan day duha day no.
Duha di.
Duha ka to.
Pila?
Duha po.
Duha pod. Unsa na maras gina murag tampag salamat.
Yan oh. Yan ang ulam ko, wala namang ibang pagkain dito. Wala yung restaurant rin no?
Wala.
Kalau sa tubangan murag wala man po'y pagkaon.
Crispihan na gyud kasagaran ko eh.
Ha?
Crispihan lang kasagaran.
Kain tayo mga ka-jokes. So mga ka-jokes, hindi na tayo makakauwi nito ng maaga ngayon kasi ang lakas ng ulan dito sa ano, sa Wata. No, sa ano ba to? Municipality of San Isidro. Yan. Lakas ng ulan, no. Buti na lang dito ako, kumain ako dito at saka din lumakas ulit yung ulan kasi kanina umulan ng malakas eh, tapos huminto, kaya lumarga ako. Pero yan nga, umulan na naman ulit, oh, palakas ng palakas. Kawawa si ADB. Yeah. Yung inulam natin, yan ang inulam natin at saka yung oh. Alright mga ka-jokes, kasi umulan, mag-raincoat na lang tayo para makauwi tayo. Kailangan natin gamitin tong raincoat natin. Okay. Parang baliktad ata ito.
Di ba ka kabalo magduwa? Saan?
Wala, di mo kakabalo.
Hindi mo na ba? Ah, kana ay kana. Dulag na lang. Ay, ay, so good. Butangin ko.
Ay, inana ra di ay.
<laughs> Yung madalong taman. Kaya hala no. Kapag di mo isa na lang yung lemon ko.
Kuan na ko kuan mo kuan be. Plastic nimo duha ka buok.
Ah, okay na. Tara, ulit sito. Saan na mo?
Kung itabon sa kuwang kamera.
Dua.
Oh. Kaya mabasa.
Ano na? Diba?
Right, mga ka-jokes. Alright. Uy, ana. Ay, yung cellphone. Safety na natin yan para pati itong cellphone, safety na rin natin. Sana hindi na siya ulan para ayos. Ayos. Paniguro to para pag makaabot tayo dun sa malayo, tapos biglang may umulan, ayos na, no? Kaya lang. Lubat na pala to. Oh, kung kailan ako nag-raincoat, tinan mo. Wala nang ulan. Hindi na siguro itong ulan. Pinasuot-suot lang ako.
Alright, let's go mga ka-jokes. Ready na to. Biyahe na tayo. Bye-bye na tayo. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Yani.
Yani, ah. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Ay, si Yani. Ah. Kaya, nice to meet you, Yani. Yan, alis na ako mga ka-jokes, no? Alright. Basa na si, ano, si ABB. Okay. Pagdala muna natin yung ating cellphone kasi kailangan natin mag-Google. Kailangan natin mag-Google. Punta tayong Panabo.
Ano lang pupunta, sir? Kumana lang ko pupunta. Wala mo, hindi ako
Basa na naman yung ating upuan. Ay, nako. Pag-ulan talaga. Sige lang. Ganun talaga pag ulan. Yan. Let's go mga kajoks. Wow. Bye.